Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napasana all na lang ang mga estudyante matapos ibuking ni Kisses Delavin ang kanyang naging buhay kolehiyala. Sa isa kasing eksklusibong panayam ni Boy Abunda sa Miss Universe Philippines aspirant, sinabi ng aktres na P1,000 kada araw ang baon niya noong nag-aaral pa siya sa De La Salle University-Manila. Aniya, kahit malaki ang baon niya ay tinitipid niya ito dahil bata pa lamang siya ay natuto na siyang magpahalaga sa pera.
I'm not kuripot naman, pero I am careful with how much I spend. And here in Manila, you can just go to the mall and 1,000 is gone.
Sambit niya, sa P1,000 na allowance niya per day, tanging P100 lang ang ginagastos niya na swak na pangtawid sa isang linggo.
So, sina mommy and daddy, pinapabaunan ako ng 1,000 per day sa La Salle. Pero I think I would spend mga 100 one week na yun because I always eat at home.
Halo-halo naman ang naging reaksyon ng mga netizen dito, at karamihan ay nagsasabing, "Sana all." Anong masasabi mo sa balitang ito?